Magandang araw po sa lahat po ng ating mga kababayan, mga kalipi, mga kalahi, at uh, mga katribo, ano, dito po sa saang sulok man ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, uh, muli pong uh, nagsasahipapawid uh, mula po sa araw na ito, dito po sa aking YouTube channel, sapagkat uh, medyo matagal na po tayong hindi nakakairi. Ano. So, pag-uusapan natin mga kalipi, yung uh, mga kaganapan dito sa atin sa Pilipinas, sapagkat uh, sumisidhi po ang uh, mga hidwaan ng uh, mga dating magkakampi sa politika. Ano, so hindi kaila naman sa atin na sapagkat uh, kailan lamang itong si uh, Pangulong Duterte ay uh, talagang uh, tahasang uh, inaalipusta ang uh, pagkatao ng ating uh, Pangulong uh, B B M. Ano? Kung uh, ano-ano po ang uh, akusasyong uh, binabato ni uh, uh, former President uh, Duterte dito po sa ating uh, Pangulo, na ito po ang naging dahilan na kung bakit uh, sa mga pagkakataong ito ay uh, iba't ibang uh, uh, espekulasyon ang mga namumutawi ano, sa ating isipan, sapagkat uh, hindi po biro-biro yung uh, mga tinura ng ating uh, dating Pangulong Duterte patungkol po dito sa ating uh, Pangulo. So, ano nga ba ang uh, tunay na naging dahilan ano, kung bakit uh, ganito na po ang uh, naging uh, pananaw ng ating uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte dito po sa ating uh, Pangulong uh, B B M, ano? Siguro unahin natin mga kalipi yung uh, kanilang uh, pahayag na against sila o kontra kontra ang mga Duterte dito po sa sinusulong na People's Initiative ng ating administrasyon. Ano? Ngunit uh, hindi naman na kaila sa atin mga kalipi ano, na noong uh, panahong uh, si uh, Pangulong Duterte pa ang uh, nakaupo sa Malacanang, ano? Noong uh, si Pangulong uh, Duterte pa ang uh, nakaupo sa Malacanang at uh, hindi naman uh, kaila sa atin na uh, gusto niyang baguhin yung uh, uh, lahat ng probisyon ng uh, ating saligang batas, sapagkat uh, isinusulong ng kanyang kampo noong uh, panahon niya yung uh, Chacha. Hindi nga lang ito nagtagumpay sapagkat uh, dumating sa ating bansa yung uh, uh, pandemic, kaya naman uh, hindi po nagtagumpay yung uh, kanilang uh, binabalak at uh, halos uh, at tumagal ang uh, pandemic sa atin ng halos tatlong taon, kaya naman uh, hindi hindi na nagkaroon ng pagkakataon na pagtuunan pa ng pansin ng uh, lado o kaya naman ng uh, hanay ng uh, Pangulong Duterte ang uh, usaping uh, pagbabago ng ating saligang batas. Uh, bagamat uh, ito lamang ay uh, ayon po sa ating uh, Pangulo, ayon po sa kampo ng uh, ni B B M, ang uh, babaguhin lang naman yung uh, uh, economic provision ng ating saligang batas sapagkat uh, hindi nila gusto yung uh, ganitong uh, uri ng uh, sistema ng uh, probisyong ito. Kaya naman, uh, gumawa ng uh, paraan ang ating uh, Kongreso na uh, matuloy o kaya naman uh, masimulan ang uh, ang uh, pagbabago, ano, masimulan yung uh, pagtatangka nilang uh, baguhin ang uh, uh, saligang batas sa pamamagitan po ng uh, People's Initiative, sapagkat mga kalipi, yung uh, People's uh, Initiative, ito po yung uh, isa sa tatlong uh, paraan upang uh, maging daan, ano, na maumpisahan yung uh, pagbabago ng uh, probisyon ng saligang basa, batas, sapagkat uh, dito po nagkaroon ng uh, problema yung uh, Congress, ano, dahil uh, maraming mga pumalag dito po sa Senado na kesyo hindi maganda yung uh, yung hakbang na ginagawa ng uh, Kongreso sa pamumuno ni uh, Speaker uh, Romualdez. Gayunpaman, natuloy pa rin mga kalipi yung uh, plano nila na uh, simulan ang uh, pagbabago ng probisyon ng saligang batas sa pamamagitan ng uh, People's Initiative. Dahil uh, ito lamang po ang uh, mas uh, madaling uh, uh, paraan upang uh, matupad yung kanilang mithiing uh, mabago ang uh, probisyon ng uh, ating saligang batas. At uh, nagtagumpay po yung ating uh, Kongreso hinggil dito, kaya naman uh, yung ating mga senador, ano, maraming uh, pumalag dito. Kaya uh, iba't iba ang, ang kanilang uh, pananaw hinggil dito. Bagamat uh, wala na po silang magagawa na i- na nakuha na po ng uh, Congress, ano, yung uh, twelve percent na boto ng ating mga mamamayang Pilipino hinggil dito. Bagamat uh, inaakusahan sila na kesyo binabayaran nila yung mga tao na nagpipirma tungkol po dito sa People's Initiative, na which is ito naman po yung uh, isa po sa mga binabanat ng ating uh, dating Pangulo kay uh, sa administrasyon ni uh, P B B M. Ano. So ayon na sa balita ay uh, sampung araw na lamang ang uh, nalalabi ay uh, i-deliver na po yung uh, supersonic uh, missile na galing sa India, ano, yung in-order ng ating uh, uh, Pangulong uh, B B M uh, dito po sa bansang uh, India, sapagkat uh, ito po yung uh, uh, ipag, uh, ipanglalaban natin dito po sa West Philippine Sea, ano, dahil po dito sa pagiging sarkastiko ng uh, bansang uh, China sa ating uh, mga kasundaluhan. At uh, dahil dito mga kalipi, ano, ay uh, hindi naging maganda kay uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte na nagkaroon ng uh, hidwaan ang Pilipinas uh, versus China.
At uh, ang, ang, ang lalong uh, ikinagalit ng ating Pangulo, ang dating Pangulo, itong uh, pagkakaroon ng uh, magandang uh, relasyon ng uh, Amerika dito sa ating bansa. Dahil uh, dati pa, ayaw talaga ni Duterte na uh, papasukin dito yung mga kano ano, dito sa Pilipinas, kahit pa ito'y uh, kaibigan ng ating bansa. So ngayon, uh, iba't ibang uh, akusasyon ang uh, lumalabas sa pagkatao ni Duterte dahil uh, marami na rin uh, pumalag dito po sa mga dati niyang uh, kasamahan, dati niyang kaalyado ni Pangulong uh, Duterte, dahil uh, hindi hindi nila inayunan, hindi nila uh, gusto ang uh, naging uh, plano ni uh, Pangulong uh, Duterte dito po sa pagbabago o secession ng ating uh, ng ating uh, Mindanao. Ano, ang uh, nais ng ating uh, dating Pangulong Duterte ay uh, ihiwalay itong uh, Mindanao dito pa sa Republika ng Pilipinas, which is sabi pa nga ng ating mga ekspertong uh, mga mga abogado ay uh, hindi po maaaring uh, ganun-ganun na lamang ang uh, gagawin nila. At ito po ay uh, labag po ito sa, sa ating saligang batas, kaya naman marami pong uh, pumalag na mga abogado dito po sa gusto mangyari nitong si uh, dating Pangulong Duterte na ihiwalay nga itong uh, Mindanao dito po sa bansang Pilipinas. At uh, mayroon naman siyang uh, naging uh, kakampi itong uh, congressman ng uh, Davao, uh, uh, Davao, ito pong si Pantaleon uh, Alvarez na siyang uh, uh, kasama ngayon ni Duterte sa pagsusulong ano, na iniikot nila yung uh, Mindanao upang uh, kumakalap ng mga perma sa ating mga kababayang uh, Muslim kung uh, pabor ba sila talaga na ihiwalay itong uh, Mindanao dito po sa Republika ng Pilipinas. So alamin natin sa mga susunod na mga araw kung anong uh, sanksyon, ano, kung anong ang uh, magiging uh, uh, kaparusahan dito po sa mga sumusulong ng uh, uh, ganitong uh, sistema dito sa ating bansa, which is alam naman natin na ito, pa, ito talaga ay uh, labag sa ating uh, saligang batas. Ang magiging mga kaganapan, mga kalipi, ano, abangan natin sa mga susunod na araw itong mga itong mga lumalagablab na isyu politikal dito po sa ating bansa. At uh, isama na natin sa ating uh, kwentuhan ngayong uh, araw-araw na ito, ito pong si Basti, ano, itong uh, anak ni uh, dating Pangulong Duterte at itong uh, si Imee Marcos na alam naman natin na uh, naging uh, kakampi na ito ni uh, ng uh, Duterte family noong mga nakaraang araw sapagkat uh, minsan pang uh, inakusahan ni uh, Super uh, Ate itong uh, Malacanang na Pugad na raw ngayon ng mga ahas. Ang ibig sabihin ng ating uh, super ate ni uh, B B M, ano, at uh, hindi niya nagustuhan yung uh, uh, pamalakad ng ating uh, Speaker of the House, which is uh, yung kanyang pinsan na si uh, Romualdez. Kaya naman uh, pumanig ito doon sa mga Duterte noong mga nakaraang araw, subalit sa kasalukuyan ay isinusuka na siya ngayon ng mga Duterte sapagkat uh, ani Basti ay uh, isang uh, isang sipsip lamang itong si Imee Marcos at uh, espiya ng administrasyon. Kaya naman uh, tahasang uh, sinupla nitong uh, anak ni Duterte si uh, Imee Marcos na tigil-tigilan na yung uh, pakikitungo dito sa mga Duterte sapagkat hindi nila gusto na mayroong Marcos na nakikipag-usap sa mga Duterte. Sa ngayon mga kababayan, ito pong uh, mga dating uh, magkakaibigan, ano, yung magkakasangga sa politika, ngayon ay uh, unti-unti na pong uh, nagsisikalasan sapagkat uh, itong si G M A, yung ating uh, the little girl, ngayon ay uh, pumirma na dito, dito po sa pagsasang-ayon na muling uh, ibalik itong si uh, Speaker uh, Romualdez dito po bilang uh, Speaker of the House. So ibig sabihin lamang na pumanig na itong si uh, Gloria Arroyo dito po sa kay Speaker uh, Romualdez. Wala na po yung uh, kanyang simpatiya dito po sa dating uh, Pangulong uh, Duterte. Bagamat uh, magkaibigang uh, magkaibigang matalik itong si uh, Sara Duterte at uh, itong si G M A, ano. So dito makikita natin na talagang uh, hindi sumang-ayon yung ating mga veteranong uh, politiko, maging ang uh, mga taga-media, ano, maging itong si uh, Mon Tulfo ng uh, Tulfo Brothers ay hindi rin sumang-ayon. Bagamat uh, si Mon Tulfo ay uh, isang uh, alipuris dati ng ating uh, uh, dating Pangulong uh, Duterte. Sapagkat uh, napansin ni Mon Tulfo na dahil siguro sa pentalin, ano, yung iniinom ni uh, Duterte na drugs, ano, which is na bawal naman talaga yon, ay uh, lalong uh, tumitindi yung uh, epekto di umano, ano, doon po sa ininom na pentalin ng ating uh, dating Pangulo ayon po kay Mon Tulfo. Kaya naman nasasabi niya itong mga bagay na ito dahil po sa epekto ng uh, drugs na yon. So, napakalawak ng uh, ng uh, sipa, ano, sa ating uh, Pilipinas, sa ating bansang Pilipinas. Ito po nga ginagawa ngayon dito Duterte sapagkat uh, ayon po sa mga military, sa mga matataas na opisyal ng ating uh, kapulisan at, ka, at uh, sa hanay po ng uh, mga kasundaluhan na ito pong uh, ginagawang ito ni Duterte ay uh, hindi po ito magbubunga ng mabuti sa ating mga kababayan sapagkat uh, nag-uudyok po ito ng rebelyon, ano? So dito ay uh, tinitingnan pa ng ating mga kapulisan kung uh, mayroon bang uh, pananagutan dito ang uh, dating Pangulo sa kanyang uh, ginagawa. At uh, alam naman natin na uh, yung uh, pagpoprovoke ano, ng uh, rebelyon nandito po sa ating bansa ay mayroong uh, kaukulang parusa. So titingnan natin dito mga kalipi ano, kung uh, pagtutuunan ng pansin ng ating uh, uh, Department of Justice itong mga uh, pinagsasabi ni uh, Pangu- dating Pangulong Duterte na ikinasisira ng ating uh, bansang Pilipinas. So mga kababayan, uh, makikisawsaw tayo dito sa isyong ito dahil uh, tayo naman ang uh, ang uh, apektado dito. Tayo pong mga mamamayang Pilipino ang uh, higit na apektado sa ganitong uh, mga kaguluhan dito sa ating bayan. Kung mayroon po kayong mga suggestion o kaya naman mga comment, ano, yung mga komento hinggil po dito sa mga kaganapang ito, uh, comment kayo at uh, para naman uh, tingnan natin kung uh, marami pa tayong uh, naniniwala na gusto natin ng uh, pagbabago talaga dito sa Pilipinas at uh, hindi hindi sumasang-ayon dito po sa kagustuhan ni uh, dating Pangulong uh, Duterte. So, mga kababayan, at uh, sa mga susunod na araw, uh, inaanyayahan ko po kayo na makiisa sa aking uh, layunin, ano, na uh, ipaarating natin sa ating mga kababayan ay yung mga, ba- mga bagong uh, isyu politikal dito sa ating bansa. So, hanggang dito na lamang po tayo mga mga kalipi, ano, at uh, magandang uh, araw po muli sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging sa ating uh, mga kababayan na dito po sa iba't ibang dako ng uh, mundo. Bye-bye!